Meron akong 4,000.
Dito tayo sa Pangasinan, masarap ang bangus dito, longganisa, at syempre yung mga dried goods nila.
Gaano karaming tuyo, longganisang Pangasinan at bangus products ang mabibili natin. Baka sabihin nyo, napakalaki ng budget mo ka off duty. Pero tingnan natin. Medyo nakakagulat din lang ng kauntian ang presyo ng tuyo.
Magkano ma? 501 4.
Pero sinasabi ko sa inyo, kalidad itong mga ito. Tara!
Okay, andito tayo sa Pangasinan, masarap ang bangus dito, longganisa, at syempre yung mga dried goods nila, tuyo, danggit, at kung ano pa. Tara!
At may dala akong dalawang cooler na napakalaki. Akala mo naman ay mapupuno eh ano. Isa para sa mga wet goods at isa sa dried goods. Kasama ko si Ade, ang aking pamangkin, at mamimili din daw siya. Dito kami pumunta sa likuran ng Nepo Mart dito sa Alaminos, Pangasinan. Taga rito ang asawa at in-laws ng ate ko at dito daw nila binibili ang mga dinadala nila pag umuwi sila sa Quezon. Unang pinuntahan ko ang hanay ng bilihan ng samut-sari na bangus product. May nakakilala kaagad sa akin.
Di ba sir, vlogger ka sir?
Daing na boneless, 5 packs ang binili ko at 90 pesos each. Kaya 450 pesos yan. At saka mga belly cut na pamprito. Mukhang masarap ah, nakakatakam tignan. 150 pesos isang pack, bumili ako ng isang spicy at dalawang plain, kaya 450 rin. At ang buong bangus, 4 na piraso na medyo malaki. 450 pesos rin ang mahigit 2 kilo.
Pwede po ba 22? Hindi kaya.
Habang nililinis yan, may nagpa-picture. May binigyan din ako ng sticker. May naghanap pa nga kay Jay eh.
The Off Duty Accountant.
Ha? Ay, naka-duty ngayon.
1,350 pesos ang total natin dito sa pwesto ni Madam. Pinagkamada rin kami ni Ma'am na pinamili namin at nilagyan niya ng yelo. Sunod naman natin binili ang longganisa. Paborito ko kasi ito eh, pag nagdadala ang ate ko. Bumili ako ng 4 na dosena. Garlic flavor lang dahil wala daw silang spicy. 90 per dozen naman ito. 360 pesos naman para sa pwesto ni Madam. Okay, on to the next. Sa dried goods naman tayo. Heaven! Di mo naman karami. Hindi kaya sila pinupuntahan ng pusa dito. Espada muna tayo. 500 pesos ang 1/4. Nagulat pa nga ako sa price eh.
501.
Ang magkano ma?
501 sir.
501 4.
Mini kasi, 2,000 pesos ang isang kilo. Pinasample ko na kung gaano karami. Marami-rami rin naman, magkakasakit na rin tayo sa bato niyan. Hindi, joke lang. Hindi daw maalat ito. Danggit, 300 for 1/4 or 1,200 per kilo.
Dried pusit, 350 ang 1/4 o 1,400 ang kilo. Itong tuyo na ito na hindi ko alam ang tawag, 350 rin ang 1/4 or 1/4 din ang kada kilo. Masarap kasi yan kaya binili ko kahit hindi ko alam ang tawag. Tigwa 1/4 lang binili ko lahat. 1,500 din worth na tuyo ang nabili ko. Dahil buena mano, ipinahid ni Madam ang pera sa paninda niya. Pamahiin yan sa mga palengke. Nagpahabol pa ako ng dilis na 1/4. 170 pesos lang naman yan eh. E di 1,670 pesos na pinamili din eh. Kaya ang total natin na napamili ay 3,380 pesos. Uwi na. Binuhat lang namin. Kaunti-unti ay may kabigatan din. Di mo naman at kala mo ay walang laman ang malaking cooler. Ikinarga ko lang yan at tinalian ng takip ng cooler at baka naman lumipad sa biyahe. So yan, alam niyo na kung saan namimili sa Alaminos, Pangasinan ng napakakalidad ng mga produkto nila dito. May sukli pa para sa beer sa ating 4,000. Tingin niyo mga off-duty, sulit ba? Comment kayo sa baba.
Okay lang. Uwi na!